Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. <laughs> Nandito kami ngayon guys sa... Saan ba to? <laughs> Pulang Daga guys. Kasama ko ang aking mga katribo uli. Ito guys, si Ate Olens at si, uh, si L J. Si Tribo J kasama si Papi. Alright.
Wala, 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 wala.
Ah, sige, pahingi ako ng isa. Okay guys, mag-swimming tayo.
Kain, kain na.
Mm.
Tang ina, ay.
Ayun. Ang ganda guys dito guys sa Pulang Daga.
Ano sila oh.
Pulang Daga, Candelaria, Camarines Norte.
Tara dito.
Ang ganda.
Tayo mag-swimming kuya.
Ayun. Sariwa pa. <laughs> Sariwa pa ang ano, ang, ayun. Merong ano, release ng train. At ano kaya ito? Parang release ba ng
Mamaya na!
ano kaya nangyayari dito? Ano kaya dumaan dito guys? Hmm. Ano kaya ito? Ayun. Tingnan natin guys kung anong nasa ano, nasa ilalim nito. At may nakita akong parang release ng train. Tingnan natin kung anong nasa loob. Ay, ayun. Oops. Wala na yung butas. Ano kaya na sa ilalim? Nawala na. Oh. Nawala na. Ang lalim na. <laughs> Wala. Saan ka nagpunta yun? Wala na guys. Nawala na. Okay. So guys, napakaganda. Napakaganda sa lugar na ito guys. <laughs> Eto oh. Oh, si Papi, ano nangyari kay Papi?
Tama, papaliguan natin. Come here, baby.
Ayan guys, meron tayong sexing kasama. <laughs>
Ta, tignan mo ta.
Ito guys, si ano, si paano to? Priscilla Almeida.
Ta, ah.
<laughs> Ah, sino?
Prieto, Prieto, Francis Prieto.
Ah, Francine Prieto. Ayun guys, ito guys si Papi, ang gandang, oo.
Baby.
Ang aming alaga.
Ko, come here. Ligo na dito, dali.
Uy, kawawa naman. Ano na, na ano na siya, oh, na kawawa naman, basang-basa na.
Baby, hawak mo naman.
Sige na siya mababasa ang cellphone.
Halika dito, akin na, akin na.
Mm.
Dito lang kami sa daan.
Ah, sige.
Kasi, Carmen Suarez, ano?
Alright. Napakalinaw pa ng tubig.
Carmen Suarez.
<laughs> Oo, yun.
Dito, dito tayo.
<laughs> Okay guys, doon naman ako sa kabila. Kila tatay. Tingnan natin guys kung anong ginagawa nila. <laughs> Alright. Tingnan guys, ang ganda ng ano, ng buhangin. Pinong-pino. Yun, may sirinang dalawa doon. <laughs> Ayun, ang ganda ng ano, buhangin. Yan, si B J. <laughs> Oh, dito na kayo. Nene. Wala ka dyan. Ito, ang ganda ng buhangin. Wow. Ito na guys, ang ating mga kasama, mga katribo. <laughs> Ayun, si Kuya Bitot. <laughs> Nasa pulang at daga daw. Malalim. <laughs> Ay, yung belt bag nabasa. Pambira ka lang, wala akong dalang belt bag. Mababasa pa ang dala. Oo. Nabasa yung belt. Pambira guys. Mababasa pa yung cellphone. <laughs> Nadala ko pala. Sorry. So guys, ang ganda. Kung gusto niyo mag-swimming dito sa Pulang Daga. Yon. Ang ganda ng buhangin. Ayun oh, napaka. Ang bilis. Oh. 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 Ano kaya yan? Oh. Ayun, yun pala ang ano, nagpunta daw sa butas. Hmm, pumasok sa butas. Kaya pala madaming butas dito. Ayun oh, ang lalalim ng butas. Ito guys, yung aking asawa. <laughs> Ito na guys, palapit na ang aking asawa. Si Mama Using, ang aking magandang asawa. <laughs> Ito na, at kukunin ang cellphone niya. <laughs> Ano, kamusta? <laughs> Kamusta yung pag-swimming? <laughs> So guys, so ang ganda ng buhangin. Linaw. Ayan. Guys, kung gusto niyo mag-swimming, uh, matatagpuan itong lugar nito dito sa may Candelaria sa Camarines Norte. Ito guys, ayun. Merong ano, huwag natin pakita yan. Ayan, tanggalin natin itong basura guys. Ayan. Para ma-maintain natin yung kalinisan ng beach. Yan. Yung mga nahuli pala guys na kikimpi, ibabalik din namin yun kung saan sila nanggaling. Para at least lumaki pa sila. Ito guys, kasama ko ang aking panganay na anak, si Ashlyn. Hoy, dahan-dahan, punta kay mama mo. Yun, pupunta daw kay mama niya.
Ayun na. Ayan guys. Punta na natin doon. Nabasa lang yung belt bag ko.
Tito Arnold, si Pipay.
Oh, ano? Anong gagawin natin dyan kay Pipay?
Ito kay Tito Arnold.
Pipay, dito ka Pipay.
Pipay.
Ayun, nandun yung aking mag-ina sa kabila.
Bye-bye. Ika.
Layo.
Pipay kami. Pipay!
Pipay, ay.
Ang tugda.
Ayun. Nakurod na, kaya umalis na. Oh. Si Priscilla Almeida. <laughs> Nagti-taping. <laughs> Ah.
Nasa piyesa ako.
Ah.
May wala wala niya.
Ah, ah.
Kasi momento, momento.
Oh.
Sa Laguna asawa ko.
Sino?
Sa Laguna.
Taga Laguna.
Why, why, tayo, why?
Oo. Yan guys, lumalalim na yung tubig at patanghali na. Pero tamang-tama lang yung kanyang init. Tamang-tama pang maligo. Yan oh, lawak pala nito guys. Oho. Okay guys, hanggang dito na lamang aking video. Thank you very much. Like and subscribe my YouTube channel. Thank you and God bless.